So what's up mga bossing? Again, this is Boss Memey at welcome back sa aking YouTube channel. At kagabi nga ay meron tayong nakita na tatlong lucky winners sa 6/42 Lotto Draw. Palakpakan naman dyan. So sa mga nanalo, congrats po sa inyo and sana kami naman ang susunod. At ngayon nga ay ang ikalawang araw ng ating pagtaya sa Lotto. Ngayon ay January 3, Wednesday, at ang draw ngayon sa Lotto ay Mega Lotto 6/45 at Grand Lotto 6/55. At eto na nga ang mga natayaan natin na ticket. So ito yung mga inaalagaan ko na numbers. At sa 6/45 meron din akong lucky pick. So ganun din sa Grand Lotto sa 6/55, meron tayong inaalagaan na numbers. At syempre meron din tayong lucky pick. Baka sakaling eto na ang magbigay sa atin ng tagumpay.
Woo!
So ayun lang, at mamaya ay aabangan natin ulit ang mga numbers na lalabas sa draw. Kaya sana makakuha tayo kahit 3 numbers, 4 numbers, 5 numbers. At syempre pinakaswerte na kung pag tayo ay nanalo sa 6/55 dahil napakalaki ng premyo, 500 million. Wala pa rin nakakakuha. So, yun ang abangan natin mamaya.
So, eto na nga yung mga lumabas na numero sa 6/45 at titignan natin kung tayo ay nakakuha ng mga numbers. Bali, ito yung mga numbers na inaalagaan ko talaga. So, sa letter A ay wala tayong nakuhang numbers. Sa letter B naman ay meron tayong 14, 16, at 29. So bali nakatatlong numbers pala tayo. Buti meron tayong balik taya. At ang isusunod naman natin ay itong lucky pick natin sa 6/45. So sa letter A ay nakakuha tayo ng 29. Yun lang. Sa letter B naman ay 22. Sa letter C naman ay wala. So at least kada letter ay nagkakakuha tayo ng isa as yung number. So ngayon naman ay dito na tayo sa Grand Lotto. Again, ito yung mga numbers na inaalagaan ko talaga. So sa letter A ay wala tayong nakuha. Sa letter B naman ay 24. So isa lang yung nakuha natin. Ito naman yung lucky pick na ticket natin sa Grand Lotto 6/55. So sa letter A ay may nakuha tayong number 26. Sa letter B naman ay meron tayong number 42. At sa letter C naman ay 4. Bali 4 lang. So halos nakakakuha tayo ng isa sa bawat letter.
So ayun nga mga bossing, at nalaman na natin ngayon yung resulta ng draw sa 6/45 at sa 6/55. At buti nga ay nanalo tayo ng 3 numbers. So balik taya. Hindi ko alam kung magkano sa 6/45 ang 3 numbers. Baka yata 30 pesos ata. So again mga bossing, thank you for watching and please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, Boss Memey, at pati sa ating FB page, Boss Memey, paki-follow na lang din po. And pati sa ating TikTok, meron po tayong TikTok, Boss Memey din. So, yun lang mga bossing. Hanggang sa muli mga bossing. Bye! Bye-bye! Bye!